Waters between the municipalities of Maragondon and Ternate. So at this point, may we recognize the representatives from the municipality of Maragondon to present their facts. I believe they will be represented by the Honorable Sangguniang Bayan Member, Reagan Gulapa. Mr. Gulapa, you are now recognized.
Good morning po sa ating lahat, sa ating Honorable Vice Mayor at sa ating lahat ng mga honorable board members. Ganon din po sa mga opisyal ng Ternate at sa aking mga kasama sa Maragondon sa pangunguna ni Vice Mayor Ilagan. Ito pong amin pong ipinail, eh, nagsimula ho sa paghahabol ng aming territory na buhat pa ho nung pasimula, eh, may sukat po na 16,549 hectares. At base ho sa kasaysayan, na marami naman ng libro nang nasulat, yun yung Naic, Ternate, Bailen, Magallanes, Alfonso, ay mga baryo ng Maragondon. At yung Maragondon naman ay naging separate town from Silang noong 1611. Kaya doon po namin na sinisimulan. Ngayon, noong pong araw, yung pong mga isla na hindi na pacify ay under ng Corregimiento de Mariveles. Yung Corregimiento de Mariveles po ay binubuo ng Mariveles nga, ng Corregidor, ng Caballo, ng Carabao, ng La Monja, Limbones at El Fraile, at ng Maragondon. Sometimes noong 1754, eh, na-abolish na po yung Corregimiento de Mariveles. Yung Mariveles ay napunta na doon sa probinsya ng Bataan mula sa probinsya ng Pampanga. Yun naman pong Maragondon ay naging part ng Cavite. Ayun po. Ngayon, itong pangyayari po ito, noon pong 2008, nagkaroon po ng sulat yung NAMRIA, yung National Mapping. At para po yung mga dispute ay maayos, nagbigay po sila ng technical description sa bawat LGU. Hindi lang sa Naic, hindi lang sa Ternate, hindi lang sa Maragondon, kasama rin yung Nasugbu, Batangas. At noong 2008 na yun, August 28, nakapirma po si Mayor Andaman ng Maragondon, si Mayor Lindo ng Ternate, si Mayor Barcelon ng Nasugbu. At yun pong aming area na ibinigay nila, yung coastline length niya ay 18,000 kilometer, 18 kilometers. Tapos yung water area niya, 12,000 hectares. Yung Nasugbu, meron din kanilang sukat. Yung namang Ternate, meron din silang sukat na water area na 10,331 hectares. Yung coastline naman nila, 23 kilometer. Ngayon, na doon po ay nasasaad at malinaw dahil nakapirma yung kanilang mayor bilang representative ng Ternate, yung aming mayor noon bilang representative ng Maragondon. Kaya malinaw po na sinasabi. At doon po sa